Iniendorso na ni House Speaker Martin Romualdez sa Department of Social Welfare and Development o D S W D ang paglabas ng nasa one hundred fifty milyong pisong financial assistance para sa mga apektado ng baha sa Davao Region. Ito ay sa ilalim ng Assistance to Individuals in Crisis Situation o A I C S program ng kagawaran. Nasa fifty-one thousand naman na food packs mula sa Office of the House Speaker, Tingog Party List at Department of Social Welfare and Development. Siniguro din ni Romualdez sa mga apektadong residente na laging nakaagapay ang pamahalaan at magpapatuloy ang tulong para sa muli nilang pagbangon. Ayon naman kay House Deputy Majority Leader Erwin Tulfo, kagabi pa ang ginagawang koordinasyon.
Ongoing po, may flooding po sa Davao Oriental, Davao uh, de Oro, uh, yung ilang provinces po sa Davao. Yung mga kababayan ho natin, asahan na ho ninyo na yung ayuda po ay nandyan na. Kagabi pa ho yan, uh, binig, nabigyan ng instruction ng D S W D ni Speaker Romualdez.